Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video, day off nga muna tayo sa aking tindahan serye guys. Kasi nga nandito ako ngayon sa school kasi ngayon ay araw ng assessment ni Patantan dito sa kanyang daycare school. Pagkarating nga namin dito guys, eh hindi naman kaagad pinapasok si Patantan kasi merong nauna sa kanila na dalawang estudyante na inuna ni teacher. Kasi guys, hindi pinagsasabay-sabay ni teacher siguro kasi nga puro lalaki to sila ngayon ang naka-schedule for assessment. And pag nagsama-sama talaga guys, eh sobrang kulit. Ito nga si Patantan, ayan o. Pagkarating pa lang namin, eh umandar na agad ang kakulitan. So tatlo sila. So ayan, magsasama-sama sila mamaya mag-assessment ni teacher. So good luck na lang kay teacher. Kumalma nga lang itong si Patantan nung tinuro ko yung papa niya kasi dumating, ayun, nakatanaw ko doon sa office ng tita niya. May pinasa yata na papel. Kaya ayan, medyo kumalma siya sa kanyang kakulitan. Tanaw-tanaw siya sa papa niya kung pupunta ba dito sa school.
At
After ilang minutes nga, ayan nga, at lumabas na ang kanyang papa and lumiko yan guys. And pumunta nga siya dito sa school.
School.
Saglit nga lang pumunta dito sa school ang papa ni Patantan and ilang minutes nga lang is umalis na din kaagad nung nakita na si Patantan. And sumunod nga kami dito palabas kasi naalala ko na hindi ko pala nahandaan ng baon na biskwit si Patantan kasi nga nagmamadali kami kanina bago kami umalis sa bahay kasi apakarami pa nang bumibili. Diyos ko, nakakatawa guys kasi nak- nakaka-hassle talaga kapag maraming bumibili tas need mo nang umalis tas magpasara ka na lang guys lahat-lahat, eh may bibili pa nga. After nga namin bumili ng merienda ni Patantan, eh pinakain ko na nga kaagad siya pagpasok niya dito sa room kasi halos isang oras din kami nagantay sa labas kasi nga may nauna na inassess si teacher na dalawang estudyante and ito nga si Patantan na yung kasunod. May pinipil upan lang ako na attendance dito guys kaya nandito ako sa loob. So grabe guys, nagulat ako kay Patantan nito kasi kanina and nung gabi pa talaga is ino-orient ko siya ng mga kung ano-ano about sa school, age, name, colors, um, shapes, ganyan. So sa akin pag tinuturuan ko siya is um, medyo loko-loko talaga itong aking anak eh nakikipagharutan pag sumasagot. Tapos nagulat nga ako nung kay teacher na is guys, grabe. Ang sagot niya talaga lahat is okay na okay. Oh, di ko masasabing very good guys. Kasi ang hina ng boses ni Patantan pero nakikita ko kay teacher na natutuwa siya kasi ano, nakakasagot si Patantan sa mga tanong niya. Dahil nga assessment day lang guys is konti lang yung mga mommies na nandito sa labas and ako nga ito, ganito ang aking itsura guys. So todo silip nga ako dito sa bintana kasi pinapakinggan ko nga yung mga tinatanong ni teacher and kung nakakasagot pa si Patantan sa mga tanong niya. Ganito nga yung itsura guys kapag nakasilip sa bintana kasi ito si teacher, uh, sa lahat ng teacher dito. So sa gitna kasi si teacher guys. So si teacher hindi siya nag-open ng curtain. Pero yung sa unahan and yung sa last na room is nag-open sila ng curtain. Siguro isang curtain lang yung open. Kaya nakikita and nasisilip yung mga bata. So nainggit ako sa mga mommies yun kasi nabibidyohan nila yung mga anak nila. Charis. <laughs> Siyempre, ganun talaga guys. Iba-iba ang mga teacher sa mga techniques nila kung paano sila magtuturo sa mga estudyante nila.
And ayan nga, nasisilip ko sila. So nakikita nyo ba guys? So tinatry ni teacher dito kung uh, nakikinig ba yung mga bata, kung nakakasunod ba sa mga instruction na sinasabi niya. And ito guys, part na to kung nakikita nyo. So pahirapan, pasensya na guys, hindi talaga makita. Pero ayan nga, nasisilip naman na nagsusulat sila. So um, parang pinapatry ni teacher na magsulat sila ng mga shapes. Uh, circle, square, triangle. So ganon. Tapos tinatanong din yung colors. So natawa ako guys kasi nakita ko rin nung pagsilip ko is nagpaano si teacher yung mga animals. So ang mga nakalagay doon sa picture guys is horse, um, Tagalog yung word guys na nakasulat, kabayo, kalabaw, ahas, ganon. Natatawa ko kasi yung sinasagot ng anak ko is English. Pero laking Tagalog naman tong anak ko guys kasi hindi nga siya masyadong namulat sa um, mapalabas sa T V na puro English, kaya Tagalog tong anak ko. Pero nakakaintindi siya ng mga ilang, ila, mangilan-ngilang English. Pero guys, pagdating nga sa mga animals, eh konti lang yung alam ng anak ko. So hindi niya alam yung carabao. Basta guys, yung mga mahaba yung name na animal, so hindi niya alam. Alam niyo ba guys, yung kinagandahan ng bata na unang natuto ng salitang Tagalog sa English? Kasi guys, kapag Tagalog tapos nag-English ka sa kanila, is maiintindihan nila kung ano ba yun sa Tagalog. So, ganun si Tantan guys. Minsan nag-i-English-English siya sa bahay tapos alam niya yung um, word na yun sa Tagalog, alam niya kung ano yun. Basta ganun guys, mas maganda talaga na mas nauunang natututo yung mga anak natin ng Tagalog bago ang English. Unlike sa mga bata na namulat sa T V na puro English yung mga salita guys, diba? Ang hirap nilang kausapin ngayon kasi hindi sila marunong magtagalog. So kadalasan guys, marami pala, hindi kadalasan, marami doon sa mga classmate ni Patantan na ganun guys, so English speaking guys, nakakadugo ng ilong kausapin. <laughs> After nga guys ng assessment ni Patantan, so pinapasok naman yung mga magulang kasi may mga ilang tanong si teacher like yung mga kaya na bang magbihis mag-isa, kaya na bang magligo mag-isa, maghilamos, mag-toothbrush. So yung mga ganong simpleng gawain guys ng bata. So si Patantan minsan marunong siyang magbihis kapag sinisipag siya, pero pag tamad siya guys, na huwag mo nang asahan. Pero minsan guys pag nagbibihis siya, minsan baliktad, ganyan. Pero nagtsatsaga siyang matutunan yung pagbibihis. So sa paliligo naman syempre guys hindi pa, sa paghugas ng puwet, so hindi din. Yung mga ganong bagay guys eh, hindi pa nga masyadong alam ng four years old. Siguro mga pag nag five years old yan, ayan, matututo na siguro yan pa konti-konti kung paano yung maligo, maghilamos, and pati yung ganun sa paghugas ng puwet. So ayun guys, after ng assessment ni Patantan is umuwi na nga kami kaagad kasi nga anong oras na rin natapos yung assessment niya. And nagugutom na din talaga ako ng mga oras na yun kasi nga guys, hindi na ako nakakain ng lunch kasi nga nagmamadali na kami dahil late na nga kami kanina. So buti na lang guys, nung pagka-uwi nga namin ay naabutan ko pa yung kapitbahay namin na gumagawa, gumagawa, na nagluluto ng mga ano guys, merienda tuwing hapon. Buti na lang talaga guys, naabutan namin siya, pero paalis na siya nung pagdating namin. Kasi umaalis siya, naglilibot siya dito sa subdivision, tas naglalako siya ng merienda. Nung unang weeks nga namin dito guys, eh medyo nahihiya pa talaga akong lumabas-labas, pero natutuwa nga ako kasi nga yung kapitbahay namin is nagluluto ng ulam, tapos yung kabila naman is merienda. So sobrang saya ko kasi hindi kami magugutuman dito guys. Ayun nga lang, mauubos yung pera namin. <laughs> So ayun guys, pagka nagsasawa na kami sa merienda namin dito sa loob ng aming tindahan, eh ayun nga at may mabibilhan naman kami ng mga um, fresh na merienda. So nakakamiss din yung mga gantong merienda guys. Kasi si ate guys, sobrang dami ng mga niluluto niyang merienda. Iba-iba talaga. Meron siyang pasta, um, minsan spaghetti, minsan palabok, minsan uh, ano ba yung carbonara, tapos meron din siyang ginataang mais, ganon. Tapos um, uh, ano pa ba? Um, maruya, turon, banana cue, kamote cue, karyoka. So ang dami niyang niluluto kaya marami kang pagpipilian talaga. Minsan nga meron pang biko, tapos maha blanca. So sobrang dami talaga kasi dun sa dati naming bahay guys, ang naglalako lang ng mga gantong merienda is kadalasan yung niluluto lang is banana cue, tapos turon, maruya. So ganun lang yung pamimilian mo. Unlike dito kay ate guys, napakarami mong pagpipilian. Kaya ang hirap talagang bumili kay ate kasi hindi mo alam kung ano yung gusto mong kainin. Anyway guys, mabalik nga tayo dito sa aking video. So ayan nga, habang sarap na sarap ako sa pagkain ko is, ayan nga, hindi ako matapos-tapos guys kasi ang daming bumibili. Maya-maya may magdo-doorbell, um, magkakain lang ako ng konti, may magdo-doorbell. Sabi ko sa inyo guys, ganito na yata ang buhay kapag meron kang sari-sari store, hindi ka makakain ng maayos. So minsan nga pag andito din yung asawa ko, tas minsan sabay kami kumain. So hindi kasi kami sa, ay, hindi kami sanay na hindi sabay kumain. Ayun guys, ang ending nagsasalitan kami sa pagbebenta dito sa aming tindahan kapag nga kumakain kami. Anyway guys, mabalik nga tayo dito sa aking video. So after ko magmerienda guys, ilang minuto lang ay dumating naman itong mga order ko na soft drink. So buti na nga lang itong nagde-deliver ng soft drinks guys, eh napapakiusapan ko na mag-deliver after ko sa school or before sa school. Andito na nga tayo guys sa pinaka-exciting na part at ito rin ang pinaka-isa sa nakakapagod na gawin dito sa inyong sari-sari store. Kapag kayo ay may sari-sari store guys, sinasabi ko sa inyo, hindi pwedeng hindi kayo magiging kargador sa sarili nyong negosyo. Pag ganito nga yung negosyo nyo guys, eh sinasabi ko sa inyo, hindi nyo na kailangan talaga mag-workout. Pag di pa naman talaga lumaki yung mga muscle nyo kakabuhat dito. Pag ako siguro ay umabot sa sixty years old, eh uugod-ugod na talaga ako dahil sa mga pinaggagawa ko dito.
Buti na nga lang guys, eh two to three times a week lang kami magpa-deliver ng soft drinks. Eh kung araw-araw to, Diyos ko, ugod-ugod na talaga ako, wala pa akong trenta. Anyway guys, bago pa nga kayo tuluyang mapagod sa mga napapanood nyo dito sa mga pinaggagawa ko, eh puputulin ko na nga itong aking video. So ayan, dumating na naman tayo dito sa dulo ng aking video. So thank you for watching guys. Bye!